Morning, isang napakainit na umaga po mga katuwang. Ngayong umaga pupuntahan po namin ni Papa P, si Tatay Danilo and yung mga ama ni JEANALYN, no? Titingnan natin yung pinagagawa po natin sa kanilang kusina and din yung comfort room po nila. Tara. Ayan si Papa P nga pala. Papa P, <laughs> good morning!
Hello po, good morning.
Ayan, tara, samahan niyo po kami. Ngayong umaga, pupuntahan namin ni Papa P yung mag-ama, si Tatay Danilo and JEANALYN. Nang isang linggo, pinatapos natin yung repair ng kanilang kwarto, yung papag ni Tatay Danilo kasi nahuhulog na yung matanda roon eh. May sakit pa naman, stroke, no, sa pangalawang pagkakataon. Then ngayon naman, pinagawa natin mga katuwang yung kanilang CR doon sa likod kasi kung mapapansin niyo po yung CR andun sa harap ng bahay nila, no? Ang dingding, ang bubong eh yung mga lumang trapal. Ang pangit tingnan, kaya papalis natin yon kasi may CR na sila dun sa likod. Then kusina, kasi yung lutuan nila, kung mapapansin niyo po, andun po sa harap ng bahay. Ang pangit-pangit tingnan mga katuwang, no? Kaya ililipat din natin yung kanilang kusina, yung kanilang lutuan doon sa likod po ng kanilang bahay, no? Ayan. Yung mga nagtatanong po sa amin tungkol po doon sa bagong sistema po namin para makabawas ng konti sa amin po mga gastusin, sa amin pong paghatid ng tulong sa mga pamilyang tinutulungan po namin. Yung malalayo, sinasuggest po namin sa aming mga katuwang abroad, sa mga sponsors na kung maaari, gagawa po kami ng GCash. Yung pera na ipapadala po nila sa amin, pwede na po nilang idirekta. Ipadala ng direkta doon sa mga beneficiary, doon sa mga tinutulungan po namin mga katuwang. Para hindi na po kami pupunta sa mga lugar na sobrang malalayo, no? Makabawas po sa gastusin, especially po sa gasolina. Napakamahal po ng gasolina, mga katuwang. Ang problema lang doon sa mga karamihan sa ating mga tinutulungan, walang mga cellphone para magawan po natin ng GCash, no?
Or may nag-advise sa amin, okay sana doon sa mga tindahan na may mga GCash, kaya lang ang sabi, baka daw ma-scam, no? Kaya problema din, no? Ang pinakamaganda talaga may cellphone silang sarili. Yan ang magiging problema natin mga katuwang eh. Napakagandang lugar nitong The Longest Boulevard dito po sa Daet. Ito pong Bagasbas, no? Dito kami dumaan ni Papa P. Sa unahan kasi nito, nandun yung bahay nila Tatay Danilo and JEANALYN.
Mag-aasawa ito, wala nang mag-aasikaso dito.
Oh.
Meron nga, may katulong ka na. Ay, sus.
Oh. Ang sabi mo, Ate Isid?
Pag nawalaan.
Payag na ako niyan, Kuya Efren.
Talaga, ha?
Oo. Ako na madesisyon.
Tawan-tawa po si Kuya Fredo.
Ha?
Ako na ang madesisyon.
Talaga lang, ha?
Oo. Okay lang, Papa P.
Ayos lang.
Ha?
Ayun, sa'yo eh.
Gwapo pa sa'yo ni
Ano, ano?
Ayos lang.
Papa.
Sabi ko sa'yo eh.
Ayos lang.
Payag yan eh.
Tawa ng tawa si JEANALYN, no? Parang na-inlove siya.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Di pa ba ito na-inlove si JEANALYN?
Ay.
JEANALYN, di ka pa ba nagkaka-boyfriend? Ha?
Hindi pa.
Hanapan mo nga yung Kuya Efren ng ano, ng mapapangasawa si Gina.
Hindi pa. Hindi ka pa nagkaka-boyfriend? Hindi pa pala.
Ayaw ko sa lalaking ano.
Ha? Ayaw mo sa lalaking?
Sama ang ugali.
Ay mo. Papa P. Ano masasabi mo?
<laughs>
Ha?
Hindi naman ako ganun.
Ay, wow!
Ayo, talaga.
Talaga naman, oo.
<laughs> Talaga lang, ha?
Talaga naman.
Kuya Efren ah.
Hmm.
Sige na, push mo na yan.
Talaga lang, ha? Ikaw, Papa P, ha?
Push mo na yan, Papa P.
Ayusin mo, Papa P.
Push mo na yan.
Hmm.
Ay, ako payag na ako niyan.
Ate Isid,
Po.
Yeah.
iwanan ko kaya dito si Papa P para makatulong mo sa paglinis dito?
Oo, pwede.
Ha?
Opo.
Para makatulong mo sa paglinis dito. Ito, mga basurang ito, siguro ilabas na ito, Ate Isid, no? Ito. Alisin na to.
Ito kasi, oh, di pa nadaan yung basura eh.
Yung truck pambasura.
Kaya di pa namin dito oo.
Mm.
Ang tagal magdaan ng truck ng basura dito.
Kaya nga, ilalabas diyan, no, ano?
Inaabot ng sobra isang linggo. Opo.
Para madaanan ng truck pambasura.
Kanina may nagdala dito basura. Nakalagpas, pumunta doon sa barangay dos.
Mm. Mm.
Laman ng ano dito, basura pag ano,
Oo.
Tagal nga ng basura dito eh.
tagal dumaan.
Sa amin, ano yan, araw-araw.
Bawal pa magtapon sa dagat.
Eh, bawal talaga yun. Dagat yun eh. Yung kakainin mong isda galing doon. Tulad niyan, oh.
Tulad itong isda na ito, saan daw ito galing?
Nilulutong isda ni ate mo galing dagat yun.
Masisira ang dagat.
Oh, masisira ang dagat.
Oo, masira ang dagat.
Tingnan mo na ang sabi.
Pinapaliguan mo pa naman pati yun.
Hindi na dahil papapit talaga.
Ha?
Pinapaliguan mo pati yun.
Oh.
Dapat wag mo sirain at dun ka naliligo.
Yun. Ay, sa'yo. <laughs>
Parang ngayon ko lang nakita si JEANALYN na enjoy, ano?
Alalay mo ba ito, Kuya Efren?
Oh, bagay naman ah, Kuya Efren ah. Oh, sus.
Oh, ngayon ko lang siya nakita ang tawa ng tawa.
Ay.
Parang ang saya-saya niya pag nakikita si Papa P.
Ay! <laughs> Nakatawa ko sa'yo, Kuya Efren.
Oh, Papa P parang enjoy din eh.
Oh, pagka in love talaga, enjoy.
Talaga ha? Ha?
Pag in love, enjoy.
Ganon.
Oo.
Talaga.
Talunin mo yan, nag-asawa na yung panganay ko.
Oh. Talaga si Papa P, oh.
Iba talaga pag may asawa, naka-enjoy yan.
Si Papa P, oh, tingnan mo, oh.
Ano Papa P?
Tuwan-tuwa.
<laughs> Tawa-tawa din si Papa P.
Wala kita dalawang ito ay.
Oh. Tawa-tawa si JEANALYN.
Mm-mm. Tawa-tawa din si Jeanalyn.
Enjoy si JEANALYN.
Masaya.
Masaya.
Ito mag-asawa?
Mag-aasikaso tatay mo eh.
Gusto mo na mag-asawa, sino?
Jeanalyn?
JEANALYN.
Ano ka mag-aasawa?
Oh. JEANALYN, gusto ka na raw mag-asawa ni ate mo.
Kasi ano eh, oo.
Ha?
Ay, wala na po mag-aasikaso dito sa tatay ko.
Oh.
Ganyan nga, si
Buhay pa.
Ano bang gusto mo sa lalaki?
tatay, may sakit na.
Ay, gusto ko yung mabait, hindi nambubugbog.
Gusto mo mabait, hindi nabubugbog, tapos
Tapos kaya alagaan yung tatay ko.
hindi baling gwapo basta mayaman.
Kahit na. Ay, oo.
Hindi balik ako basta mayaman.
<laughs> Tulad nito, oh.
Ayos ah.
Kuya Efren talaga.
Ito. Tingin mo dito. Tingin mo dito, JEANALYN.
Niloloko mo naman Kuya Efren ang nanay mo.
Hindi, ito taga.
Ay, kung ako payag na ako dyan, si Papa P, ay, ako aprobado na ako dyan.
Ano, ate?
Oo.
Talaga, ha? Oh, JEANALYN.
<laughs> Sarap ka pa man.
Ha?
Pasado ka na sa akin, Papa P.
Oh.
Kami.
Ayos na pala.
Ha?
Oo!
Aprobado na daw.
Oo.
Wala tayong pag-uusapan.
Oh.
<laughs>
Oo,
Talaga, ha?
Maganda.
ibibigay ko na agad si JEANALYN sa'yo.
Oo.
Magandang usapan yan.
Oo.
Ilang taon ka na, JEANALYN?
Ha?
Ilang taon ka na?
31.
Oh, 31 na pala si JEANALYN.
32 na ako.
Ikaw, Papa P, ilang taon ka na?
31.
Ano po na ako? 14 na ako.
Ah, oo, pwede, pwede pa. Sabi nga niya, pag medyo may edad, masarap magmahal.
Pwede pa, ano? Oo. Ano sa'yo mo, ano?
Pag medyo may edad, masarap magmahal.
Ah, ganun ba yun? Oo.
Maunawain.
Kasi responsable na sila.
Responsable, oo.
Oo.
Pero yung mga bata-bata pa, ayoko ng mga ganun.
Oo, kasi sabi nila kapag ka may edad na raw, yan eh, ano na, tawag dito?
Mm.
Matibay ng tuhod. <laughs> Matibay na ang paninindigan. <laughs>
Oo. Makatindig na sariling paa.
Tama, oo.
Ayun, kaya nang bumuhay kahit isang dosenang anak, no?
Tama. Oo, tama, tama. Oh.
Ay, oo daw.
Isang dosena? Wow, dami nun ah.
Alis na ako, Ate Isid. JEANALYN, bye-bye.
Bye-bye.
Oo, alis na ako.
Oh.
At babalik kami siguro ng sunod na araw para makita natin yung malinis na rito sa lugar ninyo. Sana pagdaan ng truck pambasura, maipahakot na natin, Ate Isid, ano?
Opo.
Para malinis na rito sa harapan ng bahay ninyo. Madala na natin dun sa likod, ano?
Opo.
Yung problema lang natin dun sa CR, pintuan, ano? Ayaw man JEANALYN dun, wala daw pinto.
<laughs> Oh, hindi daw siya ma-CR kasi walang pinto.
Walang pinto. Ay, sige.
Oh. Ay, maraming maraming salamat po, Ma'am Pe, sa tulong na binibigay sa amin. May CR na kami na ano, magagamit. May bago na CR. Salamat po. Maraming maraming salamat po talaga. Pagpalain po kayo palagi ng may kapal at saka ingat po palagi.
Okay.
Salamat po.
Salamat po, Ma'am Pe, sa ginawa po niyo sa amin. Sana pagpalain po kayo naway sa mabuti po kayong kalagayan. Maraming salamat po sa tulong po ninyo sa amin. At magpapasalamat pa ako kahit wala po kayo dito. Nasa malayo kayo. Sana pagpalain po kayo naman ng Diyos. Maraming maraming salamat po.
Alis na kami. Bye-bye, JEANALYN. Ingat kayo, ha? Okay. Ate Isid, salamat, ha?
Opo.
Okay, balik kami.
Salamat din, Kuya Efren.
Balik kami, ha?
Opo.
Okay, okay. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye! Salamat. Oh, pupulso mo si Jenny Lynn.
Tara na. Na tayo.
Walang problema.
<laughs>
Aray! Ayop na ito.
Ito yung kusina. Tingnan natin. Tsaka yung CR na pinagawa natin dito, mga katuwang.
Kulang ang puso.
Oh, ito yung CR. Ito yung CR nila. Tingnan natin. Dito kasi sa kalahati nito. Ito yung, oh, wala pang ano. Walang flooring. Pero may bubong. So, kinulang po ng semento. Kinulang din ng buhangin. Ayan. Oh, eto, kinulang din po mga katuwang. Kinulang din sila ng plywood para gamitin pamintuan dito sa kanilang CR. So, kailangan natin bumili ng plywood. Tapos, bisagra. Panara dito sa kanilang CR. Then dito naman, siguro mga dalawang supot na semento. Tapos, kalahating kubiko, isang kubikong buhangin, no?
Mapoploring na natin to para ilipat na yung kanilang lutuan dito mga katuwang. Hindi na dun sa harap ng bahay nila, pati yung kanilang CR o comfort room. Ayan, okay na sila dito. May bubong na rin, no? Compare dun sa labas na hindi maganda yung lutuan nila dun kasi ang duming tingnan mga katuwang. So pag nailipat natin dito yung kanilang lutuan sa likod, mas malilinisan na yung harap. Kaaya-aya ng tingnan mga katuwang yung bahay nila dito nila Kuya Danilo at JEANALYN. Ayan, so kailangan natin bumili ng kulang na materyales. Pinalagyan natin doon, hindi din na magtampiyas ng tawag doon, flat sheet. Ayan.